Ayan, magandang araw, mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan, so ito yung kumakalat ngayon, guys, sa Facebook. Ayan, na si Elias J. TV daw sa Pasig City nag-concert. <laughs> Ayan, ayan yung pormahan, mga Q, Elias J. TV talaga, guys. Ayan, kuhang-kuha po niya. Ayan, kahit na yung galawan, no? Ayan, pero clarify lang natin, mga Q, na hindi po yan si Elias J. TV. Ayan, hindi po siya nag-concert kahapon sa Pasig. Ayan, kahapon po, mga Q, ay rest day po ng Elias J. TV. Ayan, baka maniwala kayo na meron talagang concert si Elias J. TV kahapon sa Pasig. Wala po. Ayan. Hindi ko nga alam, mga Q, kung saan nanggaling yung mga ano na yan, yung mga sinasabi na yan na may concert daw siya sa Pasig. Kasi kung titingnan naman natin, mga Q, yung schedule nila by July, mga July 12, ay nasa Maynila lang sila, mga Q. Wala namang nakalagay doon na meron silang concert. Nakalagay lang Manila. Ayan, sa unang schedule, mga Q, na na-post ng management ng Elias J. TV. Yan, Manila lang po yung nakalagay. Kahapon kasi binago nila yung July 11, nilagyan nila ng ano, ng rest day. Ayan. So, based naman dun sa dati nilang schedule, mga Q, yung July 11 ay Manila. Manila lang nakalagay, guys. Wala namang nakalagay na Pasig. <laughs> Hindi ko nga alam kung saan po yan galing, mga Q. So, tapos ito kahapon, merong mga ano doon, merong mga event doon, mga Q, na ito nga, yan, merong gumaya po kay Elias J. TV, mga Q. Ayan, oh, may mga pasayaw-sayaw pa sila, guys. Tapos may isa pang video, mga Q, na group talaga sila. Ayan. Hindi ko alam, guys, baka ano to, baka event to, baka ano to pa, contest to na about Elias J. TV. Kasi meron ding isang grupo, mga Q, na nag-perform din ng Elias J. TV rin talaga yung kanilang sayawan, mga Q. Yan, parang dance group sila, mga Q, na ginamit nila yung kanta, yung sayaw ni Elias J. TV. Tapos isa pa to, ayan, dumagdag tong isa na to, mga Q. Parang napaisip ako, guys, baka nag-held sila ng event na ang tema, Elias J. TV ka look alike. <laughs> Look alike dance and singing competition, mga ganun, mga Q. Pero kinaklaro ko lang, guys, ha, hindi po yan si Elias J. TV. Wala po silang concert kahapon sa Pasig City. Yan pong mga nakikita nyo ngayon sa Facebook, mga Q, ay hindi po yan totoo. Yan pong mga nakikita nyo sumasayaw ngayon sa Pasig City, mga Q, na ka-look alike ni Elias J. TV ay hindi po siya si Elias J. TV, mga Q. So, yun lang, guys. Clarify lang po natin kasi yung iba, mga Q, nalilito na talaga. Yan, nalilito na talaga kung may concert ba talaga sila kahapon sa Pasig. Wala po silang concert. Yan yung pinunta nila kahapon sa Manila, yung mga meeting, yan, tapos meeting with the Padok Entertainment, ABS-CBN Global, mga Q, at yung interview kay Boy Abunda, mga Q. Hindi pa natin alam, guys, kung kailan nila i-upload yon, mga Q. So yun lang, mga Q.
Ayan o, kuhang-kuha talaga yung galaw ng idol natin, si Elias J. TV. <laughs> O, di ba? O, di ba? May paganyan-ganyan din po siya. <laughs> Yan. Duda ako dito, mga Q. Ito yung ano eh. Wait lang, mga Q. Research muna natin yan. Mamaya mag-update ako sa inyo kung kaya pa natin mag-update, mga Q, about dito. Kasi wala talaga guys eh. Kung titingnan nyo talaga yung unang schedule na post nila, mga Q, yung July 11, nakalagay lang doon Manila. Eh, sakto naman guys, nasa Manila po sila kahapon. Wala namang nakalagay doon sa schedule nila na Manila, Pasig concert. Wala namang ganun guys. <laughs> Ayan. Yung mga ano lang talaga ng mga tao, mga Q, nalilito na talaga yung mga tao kung sino yung po yung nagpapakalat ng ano na yan, ng kwento na yan, na meron silang concert sa Pasig. Yan, siguro ito po ay Elias J. TV, ka-look alike, <laughs> dance and singing contest siguro to guys na nangyari. Kasi hindi lang sila yung nag-perform, mga Q, may isa pang grupo. Ayan, na makikita ko, nakita ko kanina, mga Q, nag-perform din. Yan, ano siya ta? Dance group, no? Dance group. Na Elias J. TV rin yung kanilang ano, kanta, yung sayaw. Ayan, no? Tapos may mga babae pa. <laughs> Hindi naman nagaganyan si ano, si Elias J. TV, guys. <laughs> Grabe. Grabe naman to. <laughs> O, di ba? Ito yung patunay, mga Q. Ngayon yung sabihin sa akin, mga Q, na ngayon yung sabihin sa mga bashers na hindi sikat si Elias J. TV. Ito, ginagaya na po siya mangin ang mga taga Pasig City. Yan, oh. Ayan. Again, mga Q, ikaklaro ko lang guys na hindi po yan si Idol Elias J. TV, mga Q. Kalok-alike lang po yan ni Elias J. TV, mga Q, na nag-perform kahapon sa Pasig City, mga Q. At higit sa lahat, mga Q, wala pong backup dancer si Elias J. TV kapag nagko-concert po siya guys. Katulad niyan, oh. Ayan, baka kung ano na naman yung lumabas sa Facebook, mga ka-Q. Ayan, hindi po yan si Elias J. TV, mga Q, ha. Yan po mga sumasayaw na yan na babae kay Elias J. TV, mga Q. Yan po yung mga umaakyat lang sa kanya kapag sa kantang Sabakadari. Sabakadari, Daidali. <laughs> So yun lang guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga ka-Q. Ingat po kayo, mga ka-Q.